Hello. So, ayan, mayroon namang bagong eksena itong si Ramon Tulfo, mga kababayan. Bago na namang kasinungalingan. Sinasabi niya na meron daw siyang list ng mga tao. Ito eksakto niyang post. Here's an insider list of people the government is watching that are behind the report current destabilization. So, sinasabi niya dito na meron daw planong i-destabilize ang gobyerno ni Bangag o ang ating gobyerno, mga kababayan. So ngayon, sinasabi ni Tulfo, itong si Romeo Poquiz, Orly De Leon, pati si Magalong for confirmation daw, pati si Johnny Macanas kasama pa. Okey, si General. Tapos si General Bantag, Colonel Lachica, Colonel Leonardo Metran, Captain Dado, si Ferdy Topacio, Attorney Vic Rodriguez, kasama pa si Mike Defensor, si Chavit Singson, si Senator Marcoleta, Orlando Olamit, Elias Mok. <chuckles> At ito daw ay possible financiers ay si Vice President Sara Duterte, si Congressman Pulong Duterte, at si Chavit Singson. At ang sabi ni Tulfo, ni Ramon Tulfo, "Don't ask me where I got the info, I won't tell," kahit na pitpitin daw yung bayag niya. Di ba nakakaloka? Masyado na kasi silang ano, natataranta at talagang kahit na sa totoo lang mga kapapalangga, hindi na kailangan i-destabilisa si Bangag, okey? Dahil ang nag-i-destabilize sa sarili nila ay yung kanilang mga pagnanakaw, yung kanilang pag what? Pangingidnap, pangpupulburon. Nakikita niyo ba ako? Kasi dapat recording lang 'to, eh. Nakikita niyo pala ako. So, I don't know, nag-experiment ako dito sa ating StreamYard. Can you say yes kung nakikita niyo ako? Akala ko mamaya pa 'to mag-e-ere. Nag-e-explore tayo mga kababayan. Yes? I need yes to comment. Alright. So, mga kababayan, oh, nakikita pala ako. Kaloka. <chuckles> So, nakikita niyo pala ako, buti wala hindi ako nag-emote-emote kasi akala ko 4:45 pa 'to i-e-ere. Okey. Ngayon mga palangga, nag-boljak-boljak itong si Congressman Paolo Duterte, Pulong Duterte. So, sinagot niya ngayon itong si Tulfo. Si Mon Tulfo, sinasabi niya dito, itong ano na 'to, itong kabaliwan, I mean, <chuckles> yung kajaliwan nito ni Ramon Tulfo, ito eksakto sinabi ni Pulong, ah. This guy must be really proud of his imagination. It's the only thing working harder than his sense of journalism. If the so-called list is his version of insider intelligence, then the only thing that needs confirmation is whether he still knows the difference between fact and fiction. So mga kathang-isip lang nga talaga ito ni Mon Tulfo kasi siyempre si Tulfo, eh, gurangtot na rin at baka nag-uulyanin na or nagpapabida, nagsisipsip dito sa kay Bangag na ito. So ngayon mga palangga, sinasabi ni Congressman Pulong, he claims he won't reveal his source kahit pitpitin ang bayag niya. Don't worry, nobody's interested, sabi ni Pulong. We're just wondering kung naa pa ba mapitpit. <chuckles> Mapitpit ka ba sa bayag mo, eh, mukhang kuluntoy ka na. Sabi niya, "Pitpit sa imong kaugok, wa ka man itlog dong, gibukbok ra gani ka og babae, istoryahe." Eh, di ba? I think kami ni Pulong dito si Claudine Barretto, di ba? Binugbog na. <chuckles> Anyway, sabi ni Pulong, baka gusto mong hawakan yung bayag ng Rottweiler ko sa bahay. Dodong, sabi niya, this guy has made a career out of gossip package as courage, but this time he's gone full fantasy, name dropping people, inventing plots, and pretending he's part of some spy thriller. Okay, nag-iimbento siya. Wala ko nananawagan ako na talagang pabagsakin si Bangag. Sabi ko, ang pagpapabagsak sa isang adik ay hindi yan pagpapadestabilisa sa gobyerno. Sa halip, yan ay makakatulong ka para mas bumuti ang gobyerno. Walang sinong Pilipino ang gustong pabagsakin ang sarili niyang bansa, ang estado. Di ba? Ang pwede mo lang pabagsakin mga adik, ang mga kawatan, yan pwede natin pabagsakin yan. But not necessary na sasabihin i-destabilize mo ang gobyerno. Pag sinabi mong dinidestabilize mo yung gobyerno, sinisira mo, let's say ang Malacanang jornugin mo, pagsisirain mo mga government properties, yun ang pagdedestabilisa. Pero kung magwewelga ka, magra-rally ka at sabihin mo bumaba na yung adiktus na yan, ang dinidestabilize mo ay hindi gobyerno, kundi ang mga magnanakaw, ang mga adiktus. Now, sabi niya, okay, tuloy na sabi ni Pulong. The only destabilization happening here in his grip on reality. As if this Bangag administration is a coup. It's already in the final state of self-destruction. Kasi baka hindi Kasi maraming magwewelga, nanawagan nga yung mga taga Cebu, mga archbishop, may pari, may mga pari na nanawagan na, na kailangan na talaga manindigan dahil sa mga nangyayari ngayon. Sabi ni Pulong, malaki siguro tinatanggap nito kay Bangag. At kahit ano-ano na lang ang lumalabas sa bibig niya. Laos na nga, sinungaling pa. I'm glad na marami na tayong ngayon tumatawag kay Bangag na bangag. Hindi na lang ako mag-isa, 'di ba? Ang dami-dami natin tumatawag kay Bangag kasi bangag naman talaga. Sabi pa ni Pulong, <unintelligible> sumisipsip ka raw sa administrasyon dahil gusto mong ma-appoint special envoy to China. Gaano katotoo ha? 'Di ba you remember appointee ni Pangulong Duterte 'to? Hindi kasi nila kung natatandaan ninyo, si Wanda the ano, Teo, Wanda Tulfo Teo, kapatid nila, 'di ba may anomalya 'tong magkakapatid na 'to. Mamaya pupunta tayo diyan. Okey? Sabi ni Pulong, "Dodong Mon, you want attention, you got it. But next time, try using truth instead of testosterone." <chuckles> 'Di ba? Eh, wala namang ano 'yan, wala namang betlog 'yan si Bangag, eh. Ay si Bangag, si, pangalan niyan, si Tulfo. So ngayon mga kababayan, ano ang eksena? Balikan natin 'to, okey? Kaya galit na galit yung mga Tulfo na 'yan kay Pangulo kasi may mga nakaraan silang anomalya, okey? Mhm. Sandali lang. Ayan. So imagine niyo, ito. Nung panahon ni Pangulong Duterte, na-meet ko yung kapatid niya, si Wanda Tulfo, naka-Hermes-Hermes pa nga yun, eh. Okey, 2018 yata kami nag-meet bago siya o 2017 bago siya niligwak ni Pangulong Duterte. 'Di ba remember mayroon silang itong magkapatid na ito, na nasangkot sila doon sa 60 million na DOT PTV scandal. Ginamit nila yung kanilang Bitag Media. Oh, ano nangyari doon? Noong 2017 28 to 2018, okey, merong na-discover o na-audit ang COA na 60 million na advertising contract ang Department of Tourism, okey, which is secretary noon yung kapatid ni Mon Tulfo na si Wanda Teo, okey, na ibinayad, okey, ano nangyari doon? Na ibinayad sa PTV4. Ang problem, mga palangga, nung time na yon, ang airtime ng mga advertisement ng DOT o Department of Tourism, ay nilagay doon sa program nilang Kilos Pronto na pagmamay-ari ng kapatid ni Wanda na si Ben Tulfo at si Erwin Tulfo, 'di ba? Doon sa kanilang Bitag Media. Kaya itong mga pamilyang ito, may bahid na talaga ito. Hindi lang makaporma nung panahon ni Pangulong Duterte kasi niligwak nga dahil nalaman, dahil hindi nagto-tolerate si Pangulong Duterte ng mga kawatan eh, o ng mga involved sa anomalya. Kaya sila ngayon galit na galit sa mga Duterte. Okay? Kasi naglabas nun, kumbaga, nilapastangan nila yung pondo ng bayan. So ngayon, nung time na yon, ang tumanggap ng pondo ay yung kumpanya ng mga Tulfo, ng mga magkakapatid. Na ibig sabihin, mga palangga, yung government funds, pera ng bayan na dapat mapunta sa pera ng sa taong bayan, ay napunta sa mga Tulfo. Okay? Kaya sabi ni Pangulong Duterte noon, mag-resign ka na, Wanda, yun yung kapatid nila. Kaya, at least man lang may medyo hindi matibay-tibay ang sikmura. Ay talagang pinag-resign siya ni PRRD, si Wanda Tulfo na kapatid nila. So nag-resign ng 2018. Kasi nga may nakitang anomalya. Nung unang panahon na yon, nung 2018, ang ginawa nila, tanggi-tanggi pa ang mga magkakapatid. Okay? Tapos sabi nila, ibabalik daw nila ng pera, wala daw illegal, ganyan-ganyan, kasi dumaan daw sa tamang process and bidding and everything. Then later on, nag-promise sila na ibabalik nila yung 60 million. Pero hindi rin kaagad nila binalik yun, nagpatumpik-tumpik pa sila. Until 2019, mga kababayan, ay sinampahan ng ombudsman ng graft charges si Wanda Tulfo, si Ben at saka si Erwin Tulfo. So hindi malinis itong mga magkakapatid na to. Kaya nga di ba sa SALN sa confirmation ni Erwin Tulfo, hindi niya maipaliwanag yung pera niya kung bakit ang kanyang income ay ang kanyang ano yung SALN, you know, not SALN, ang kanyang net worth ay biglang lumaki, tapos hindi nagja-jive o hindi nagma-match sa kanyang BIR taxes, I mean, yeah, sa kanyang BIR. So ito yun mga kababayan, kaya sila galit na galit sa kay Pangulong Duterte. Kasi nga, tinanggal yung kanyang kapatid, di ba? Nakita ng ombudsman na may graft and corruption, kaya nagreklamo, alright? So hindi ko alam kung ano na nangyari dito sa case na ito, baka ongoing na ba, nabasura na ba? So ngayon, yun yun. Okay? Kaya sila ngayon gigil na gigil, kaya, imagine yun, noong 2020, still ongoing, ano? 2021, okay? Ay kinasuhan sila ng Sandiganbayan. Etong si Wanda, itong mga Tulfo na ito.
Alright? So, ongoing pala ang kanilang mga kaso. Wala naman nakalagay dito na na-dismiss na yung kaso. So, may bahid, okey, may bahid ng pagnanakaw o korapsyon itong pamilyang ito. Kaya naman ganito na lang sila kagalit kay Pangulo ay sa mga Duterte. Imagine mayroon pa yung sinabi si Tulfo, eh, dati si Ramon Tulfo. Mayroon na pa siyang sinabi kay Inday Sara dati. Alright? Na sinabi niya na si Inday Sara daw ay certified na baliw. Naalala niyo 'yon? Nung time na 'yon, nung May 3, 2025, year na 'to. Sinasabi na na baliw daw si Inday, si Pulong naman daw abusado at sinasabi pang sangkot daw sa pulburon trafficking nung panahon ni Pangulong Duterte, ganyan-ganyan. Eh, sangkot pala, eh. Bakit hindi nila kasuhan or kung ano-ano pa? Tsismis lang talaga. Tsismis lang. Yun ang gusto nilang gawin sa mga Duterte. Eh, wala namang bayag yang mga Tulfo na yan, eh. 'Di ba puro lang tama sabi ni Pulong Duterte, ni Congressman Pulong, eh, puro tsispak-tsispak lang ang mga walang hiyang ito. Baka nagsisipsip at gusto nga magpa-appoint kay Bangag. Baka nga gusto niya talaga magpa-appoint, is gano'n naman 'yan sila, 'di ba? Gano'n naman 'yan, wala namang ibang ginagawa yang mga 'yan kundi ano, magsipsip. At gustong kumita sa pera ng bayan. Kaya gano'n nung panahon ni PRRD hindi sila nakaporma, niligwak sila, nakasuhan pa sila ng ombudsman. Yung kahit silang magkakapatid, kaya gano'n na lang yung kanilang galit, mga kababayan. Right, James Cloud? Halata naman na may pinagtatakpan ang gagong Mon Tulfo na 'yan. Alright? Hmm. Ngayon, ano pa ngang mga eksena dito, mga palangga? Sabi ko sa inyo hindi talaga nila tatantanan si ano, eh, hindi talaga nila tatantanan si Inday Sara. Hindi nila tatantanan ang mga Duterte. Team at talagang group effort itong mga bangag na ito kasi nararamdaman na nila. So, maglalagay sila ng mga pangalan, mga pangalan doon na magde-destabilize. Hindi na kailangan i-destabilize si Bangag. 'Di ba dahil self-destruction na yung ginagawa niya dito sa mga nakaraang delubyo sa bayan natin, 'di ba? Ayun na nga, ilang beses natin sinasabi sa inyo yun, paulit-ulit na lang. Natataranta sila, natatakot yan sila kasi mukha talagang matatanggal na si Bangag. Oh, tama nga, sabi pa nga ni Kiko Barzaga, oh, dapat daw i-firing squad ang mga Like nabanggit natin kanina, mga illegal loggers, mga illegal na nagku-quarry. Oh, matapang talaga 'to si Kiko Barzaga, ang dami rin sinasabi na dapat daw patawan ng death penalty sa pamamagitan ng firing squad laban sa mga sangkot na illegal logging at mga illegal loggers. Sabi niya, there must be only one punishment for illegal logging and mining. Yeah? Sabi niya, in import mining in important national environmental assets like Sierra Madre Mountain Range, and this is death penalty by firing squad. Tama naman talaga eh. Dapat talaga hindi lang 'tong mga nagku-quarry, sila Bangag, sabi ko nga sa inyo dapat retroactive. 'Pag natanggal na si Bangag, si Liza Tanas, bitayin sila patiwarik, sabay-sabay. Kasi hangga't walang binibitay, hangga't walang ginugurgor, patuloy pa rin talaga silang magnanakaw sa kaban ng bayan. Tama? Wala, walang ginagawa 'tong mga hinayupak na 'to kundi what? Ngayon meron daw discrimination, sa pagbibigay ng mga ayuda. Ito hindi na talaga nawawala ng sakit ito sa Pilipinas ano, kung sinong malakas kay mayor, kay governor, kay kapitan. So may mga reklamo, okey, na nangyayari daw diyan sa Cebu, mga palangga, na pinapaboran yung pagbibigay ng ayuda. My God! Huwag naman kayong gano'n. Well, alam naman natin ang gumagawa niyan mga pulitiko, may mga nakadikit din na na katulad ni Liza Tanas. Malakas ako kay Liza, malakas ako kay ganito, malakas ako kay Tambaloslos. Kaya tini-take advantage nila, ayuda na nga lang nanakawin pa ng mga hayop. Kaya dapat talaga mag-aklas na kayo laban sa mga adik. 'Pag nag-aklas kayo laban sa mga magnanakaw at mga adik, mga kawatan, mga kidnapper, ulit-ulitin ko, hindi yan inciting to sedition. Yan ay pabor sa gobyerno at sa Pilipinas. Kasi nag-aklas kayo laban sa mga adik, eh, pinanagot niyo sila. Huwag lang kayo maninira ng government properties. Kasi yan ay paniin, yan may kaso yan. Pero kung talagang bonggang-bongga lang na pressure na magpatalsik yung mga adik, freedom of speech yan, darling. Hindi ka makukulong diyan. Kahit itong mga binanggit na pangalan, kung sila ay pupunta doon sa rally, bakit hindi destabilization yun? Yung mga binanggit na ni-name drop ni Ramon Tulfo, hindi yun destabilization. Kasi destabilization of a government. Meaning yung gobyerno winawasak mo, inaarson mo, 'di ba, binababoy mo katulad ng ginagawa ni Bangag. Si Bangag, si Liza Tanas ang bumababoy sa Malacañang, sa gobyerno kasi mismo nag-a-adik siya diyan, eh. Binabastos niya, bawal ang mag-adik, nag-a-adik. Hanggang sa Beverly Hills ang pag-a-adik nila. Siya ang destabilizer ng bayan natin. Dinestabilize niya yung libo-libong ang milyon-milyong bahay ng mga taga Cebu, ng mga taga Bisaya.
Kunwari doon sa Bicol, dito sa North, siya ang nagdestabilisa, si Bangag at ang mga adik ng destabilizer. Sila ang sumira sa buhay niyo, sa buhay, <clears throat> bahay at mga mahal sa buhay. Yung mga sabi ko nga, inyong mga memories, inanod na ng baha. Si Bangag ang nag-destroy niyan. Dahil sila ang nagnakaw sa pondo ng bayan. Oh, 'di ba? O, tas si Imee Marcos pasikat na naman. Nagdala na naman daw ng lugaw doon. Sinabi ko na 'to, puro lugaw na naman mga palangga. Ano ba ibang pwede ibigay itong mga 'to, puro lugaw-lugaw na naman. Oh, ang UN nagbigay sa atin ng 354 million, United Nations. Ang tanong, ₱354 million na yan, mapupunta ba yan sa inyo? Sigurado ako hindi na mapupunta yan, mapupunta yan sa butod ni Liza, sa mga magkakasabwat na yan. Kaya patalsikin niyo na ang Addictus Benedictus. Nagpamisa-misa pang mga hayop, nagpadasal-dasal pa ang mga demonyo, pinost ko sa Facebook. Nagdasal sila, pinagdasal daw nila. You know, after nila mag-party-party, nag-optics na naman, nagpari na naman ang kaharap. Ganito kademonyo 'tong mga 'to. Imagine mo ilang nag-party na naman ng isang gabi si Liza Satanas, sunod-sunod yung party nila habang kayo ay na sabi ko nga nagkandamatay kayo, tapos after dahil pinulaan sila, ngayon kaharap na naman nila ang pari. Nagdasal-dasal naman ang mga demonyo. Demonyo 'to, yung sabi ko nga nilagpasan ni Bangag at ni Liza Satanas si Satanas. Kaya patalsikin niyo na, okey? Huwag na kayo nagpapaniwala sa mga kadyutahan ng mga ito. Hmm. Oh, recently ang mga taga-BPO, yung mga call center agents. Oh, hindi daw kinancel yung kanilang pasok kasi whatever, kasi ang kliyente nila is Amerika or ibang bansa. Sinasabi dito na tao din 'yan, okey? At pinapaimbestigahan ng DOLE kung bakit hindi kinancel ang kanilang pasok sa kasagsagan ng bagyo. Kasi sapilitan daw silang pinapapasok, okey, ng kanilang employer kahit may bagyo. Kaya ngayon iniimbestigahan ni DOLE talaga 'tong mga 'to, oh. 'Di ba? Talagang wala talaga sa talagang yung mga kumpanya na ganyan, na pinipilit na pasukin yung mga call center agents natin, yan kinukulong din yang mga hayop na yan. Okey? Kasi nagsasamantala yan, eh. Yung mga malalaking agency na yan, mga companies na yan, connected din yan sa government. May mga kapit yan sila kaya malalakas ang loob nila magbali ng batas kasi kilala ko naman si mayor, eh, kilala ko naman si Bangag, eh. Sige lang, pilitin niyo yung mga taong kapit sa patalim. Yung mga nagtatrabaho siyempre ikaw naman, 'di ba? Naintindihan ko kayo na minsan kahit bagyo gusto niyong pumasok. Minsan sa buhay ko, bagyo pumasok ako, signal number 3. Kailangan kong pumasok kasi kailangan kong magtrabaho noon, working student ako.
'Di ba muntik na ako, kinuwento ko na sa inyo, muntik ng tamaan ako ng yero na lumilipad-lipad, rumaraga yero, yung yeah, yero. Yung rumaragasa-ragasa, eh, kung tinamaan ako 'di wala tayo ngayon dito palangga, 'di ba? Hindi tayo nagkakilala, hindi niyo ako nakilala. So ngayon, eto yung reason kung bakit may mga kumakapit sa patalim, kailangan nating mabuhay. Kasi nga walang subsidy ang government. Walang tamang ayuda, walang tamang kalinga. Napag-usapan na natin kanina yan sa isang vlog natin, alright? Then recently, ito mga archbishop, okay, ng Cebu, pumapalag na. Na kailangan na daw magising. People, wake up, people of this nation. Sinabi ng mga archbishops, wake up. Okay? Ito ang sinasabi nila ni pinamunuan ni Alberto Uy sa ating mga kababayan na kailangan daw ninyong magising. Nagising na ang iglesia, ang INC, ang GIL, I think kasama sa mga pagtitipon, ang ating mga Muslim brothers and sisters. Pumunta na kayo, patalsikin niyo na yung adik. Ayoko na sumigaw. Ang dami ko ng energy na naubos since 2022. Sa kakasigaw, halos mabali na nga yung litid ko eh. It's your time to shine now. Patalsikin niyo na yung bangag kasi na ano na yan eh. Na ano yun sila palangga, natataranta na yung mga hinayupak. Alright? Sana ano rin ang karma si Bangag. Shen Foreigner, Miss Maharlika, na-confine ako, binawal ang cellphone sa akin kaya di ako nakapanood ng live mo 4 days. Ah, magpahinga. Pakinggan mo na lang ako palangga, Shen. Oo, minsan ako din duduling-duling na minsan ako nakikinig na lang ako minsan kasi kailangan din natin magpahinga. Sabi ni Irone 666, kailan kaya tatalino ang mga kapwa ko Pilipino? Yun na nga. Kailan kaya? Malay mo sa 16, 17, 18 matanggal na si Bangag. Anurin na ng karma sana sila, sabi ni Gilbert Luis. Walang tamang PhilHealth benefit. Yeah, paulit-ulit natin yan kasi mga kababayan, paulit-ulit na lang yung ano natin, yung pagbubuska natin sa kanila. Totoo ba si Teddy Boy Locsin? Ano yung tanong mo, Michael Gregorio? Roslyn, thank you po. Thank you palangga. Marilou Rinomeron, hello madam, yun po nga tutol sa death penalty sila po yung mga magnanakaw. O ayaw ng mga government employees yan ng mga ano, ng mga politiko. Kasi sila yung unang mabitay eh. 'Di ba? Sila talaga yung unang mabitay kaya gano'n. Oo, sabi ni James Todd, hanggang barangay lang ang kaya na murahin ng mga Tulfo, umurong ang bayag pagdating kay Martin, Zaldy at Bangag. Ayun na nga, eh, 'di ba parang asong ulol nga si Erwin Tulfo diyan kay ano, kay Tambaloslos. Okey. Nasoli na ba yung 90 million sa PhilHealth? Mukhang hindi pa naisoli palangga.
Uh-huh. Yes. Yun lang ang mga balita. Ano yung tanong mo tungkol kay Locsin Jr.? Sabi ni Roslyn sa Davao, full hospital free. Okey? Kumain kasi ako ng crabs tapos di ako nakahinga, dami pantal sa katawan ko, kulay pula. Ah, okey, may ano ka, may allergy ka ba talaga, delikado 'yan. Ako dati muntik na rin ako mategi, 'di ba? Maliban dun sa yero kinuwento ko na sa inyo, 'di ba, nakagat ako ng insekto ng madaling araw. Buti na lang nag-EpiPen ako kaya nabuhay pa rin ako, 'di ba? Tagal ng buhay ni palangga. <laughs> Sabi ni Boljak Paul, matapang lang sila sa mga security guard, yung mga Tulfo. Sa Pilipinas lantaran ang nakawan at korupsyon pero protektado ang pamahalaan. Anyway palangga, short vlog lang 'to, kasi gusto ko lang 'tong pag-usapan itong tungkol kay Ramon Tulfo na binoljak ni Congressman Pulong Duterte. So, hindi na natin sila titigilan, 'di ba? Kaya nananawagan ako November 16, 17, 18, I think EDSA and Maynila, mapuno 'yan, 'di ba? Kung winash out ang inyong mga bahay, binaha, bahain niyo rin ang kalsada ng Maynila para i-wash out ang mga Addictus Benedictus. Panahon na, tapusin na natin ang mga destabilisador, 'di ba, destabilizer sa ating gobyerno. Sino yung mga 'yon? Si Marcos Jr., si Liza Satanas, si Tambaluslos, si Zaldy Co, lahat ng mga sangkot sa pagnanakaw sa kaban ng bayan. Muli, this is your Palangga Maharlika. I'll talk to you again later. Mwah.